Sige nga ang laba ko ng mga damit namin ni Athena para nga hindi kami matambakan or hindi ako matambakan ng labahan. Pero kakapokus ko sa mga damit namin, hindi ko namalayan na yung mga damit naman na pala ni Daddy ang natambak. Pasabi-sabi pa ako sa inyo na ayoko nga matambakan ng mga labahan dahil malapit ng mag-December. Pero ito ako ngayon, nagulat ako bakit parang apaw na apaw na yung laundry basket namin. Kaya pala nagtataka ako nung nakaraan pa, sabi ko bakit parang walang labahan na damit si Daddy. Yun pala, nasa pinakailalim na ng laundry yung mga damit niya. Tignan nyo naman kung gaano kadami yan mga mamis. Nung mga oras nga na yan ay natatawa na lang talaga ako kasi akala ko hindi naliligo si Daddy at hindi nagpapalit ng damit kasi ayaw niya ako mahirapan maglaba. Yun pala, natambak na sa pinakailalim. <laughs> Buti na lang talaga itong mga damit ni Daddy ay puro itim lang. Meron mang mga ibang kulay, eh mga dark color pa din. Kaya pag pinaikutan ko sa washing yan ay isang salang na lang, hindi na ako naghihiwalay pa ng iba. Except na nga lang kung may pantalon or di naman kaya jacket na ginagamit niya sa pagmumotor. Naisalang ko na nga sa washing yung mga damit ni Daddy. Naglagay lang ako ng dalawang liquid soap at pagkatapos naglagay na din ako ng Zonrox Color Safe para nga mas mabango at mas malinis lalo. Habang inaantay ko nga na matapos umikot sa washing yung mga damit ni Daddy, kumain nga muna ako ng biskwit para nga medyo meron akong lakas dahil marami-rami akong gagawin ngayong araw. Pagkatapos ko nga kumain ng biskwit mga mami, salikat samahan nyo nga ako na i-unbox itong dalawang malalaking parcel na dumating sa akin ngayong araw. Habang ina-unbox ko nga tong mga to mga mami, so unahan ko na nga kayo, itong mga parcel na to ay hindi ko binili. Oo mga mamis, tama kayo, hindi ko to binili kasi wala akong pambili nito. <laughs> Etong mga dumating na parcel na to mga mamis ay binigay lang sa akin. Oo mga mamis, tama ulit kayo ng narinig. Meron na namang isang matagal ko ng followers na nagbigay sa akin ng mga to. Kinikilig ako! <laughs> Alam ko naman na kasi talaga kung ano tong mga to mga mamis, kaya ganito na lang ako kiligin. At dahil alam ko naman na kung ano yung laman nitong mga to, pero kayo hindi pa, ito nga hayaan nyo ako na i-share ko sa inyo mga mamis kung ano nga ba tong mga parcel na dumating sa akin. Pagbukas ko pa nga lang nitong isang unang parcel, ay grabe na talaga yung kilig ko. Pinipigilan ko lang yung sarili ko kasi baka sabihin nyo O A naman ako masyado. Ito naman mga mamis ay non-stick frying pan. Same to nung brand nung ginagamit ko nakikita nyo araw-araw na pag nagluluto ako. Pero mas maganda tong frying pan na to. Ang size pala neto ay twenty-six centimeters kasi ito may kasama na siyang takip mga mamis at bukod doon yung kulay niya, grabe nakaka-inlove. <laughs> Hindi kulay puti to mga mamis kasi parang kulay cream siya kasi tingnan nyo naman magkalapit lang yung kulay nila nung hawakan nitong frying pan. Mas maganda to kaysa sa isang ginagamit ko na frying pan kasi ito nga ay may takip. Yung isa ko kasing frying pan walang takip yon. And meron tong kasamang manual kung paano mo siya gagamitin kapag first timer lang. Actually mga mamis, parang hindi na nga to frying pan eh kasi medyo malalim siya tapos ayun nga may takip at saka medyo malaki. So pwede mo rin tong paglutuan ng mga may sarsa or di naman kaya may mga sabaw. Ipakita ko na nga sa inyo yung isa, dito naman tayo sa isang parcel. Itong isa naman na to mga mamis ay non-stick pan din to. Ito naman ang size naman netong bubuksan ko na to ay twenty-eight centimeters.
Tapos same color din siya nung unang binuksan ko. Kataka siguro kayo mga mamis bakit umabot sa point na binigyan ako ng follower ko ng napakabonggang mga non-stick pan. Hindi biro yung presyo nito mga mamis ha, kasi sinend niya sa akin kung magkano tong mga to. And alam ko naman talaga na mahal tong mga to kasi yung sa akin nga lang, yung ginagamit ko na nakikita nyo araw-araw, eh talaga namang isang taon kong pinag-ipunan yon. Pinilit ko talaga yung sarili ko na makabili nun kasi nga lagi akong nababash sa mga ginagamit kong mga panluto. Pero ngayong araw nga mga mamis, ito meron na naman ako mga bagong babies at hindi talaga maipaliwanag kung gaano kasaya ngayong araw. At ito na talaga yung lagi nyo ngayon makikita tuwing meron akong mga luto vlog. Alam nyo mga mami, sobrang saya ko talaga kasi hindi ko akalain na meron pala akong mga follower na ganto, na handang magbigay sa akin ng mga gantong klaseng mga gamit. Hindi kasi biro yung mga presyo nito. Actually, hindi lang ito. Alam nyo naman na marami na akong mga follower na nagbibigay sa akin. Etong nagbigay sa akin nito mga mami, ay matagal na din daw siyang nakafollow sa akin. Silang mag-asawa, matagal na daw nila akong pinapanood nung nagsisimula pa lang ako. At kaya niya ako naisipan na bigyan nito kasi nangati daw yung ulo niya nung nakita niyang medyo sunog na nga yung ginagamit kong frying pan ko. Napaisip tuloy ako kung ano pa bang gamit yung pwede kong masunog dito sa loob ng bahay namin para mabigyan ulit ako ng mga follower ko. Charot! <laughs> Pero alam niyo mga mami, sa totoo lang, may mga naka-add to cart talaga ako na mga ganito. Wala lang, in-add to cart ko lang para kung sakaling makaluwag-luwag ako sa buhay. Eh, plano ko talaga ding bumili ng ganito para panibagong babies. Pero tingnan niyo naman, hindi ko inaasahan na may magbibigay sa akin ng mga bagong babies ko. Tapos ang maganda pa nun, very aesthetic din, sumasabay na ngayon sa kulay ng mga gamit ko dito sa bahay. Kaya hindi nyo talaga ma-explain kung gaano ako kasaya ngayong araw. Kaya sobra-sobra talaga yung pasasalamat ko sa nagbili sa akin or nagbigay sa akin ng mga to kasi tinupad nila yung isa sa mga pangarap kong mabili. Hindi ko na babanggitin yung mga pangalan nila dito, pati na rin yung mga F B account nila para na nga rin sa kanilang privacy. Actually mga mamis, hindi lang ako yung binigyan nila kasi pati si Athena binigyan nila. Parang binigyan nila ng maagang pamasko si Athena. Bigla tuloy nagkaroon si Athena ng online ninang. Parang gusto ko tuloy pabinyagan ulit si Athena tas kunin kayong lahat na ninang, lahat na nakafollow sa akin. Charot! <laughs> Pero bago nga yan, ito na lang muna yung bibinyagan ko, yung bago kong non-stick frying pan. Dahil wala naman kaming stocks, ito't meron na nga lang kami dito, Lucky Me Noodles. Ayun na nga lang yung lulutuin ko dito. Pero para medyo healthy nga, ay naglagay na lang ako ng napakaraming malunggay. Isang Lucky Me Noodles lang naman yung lulutuin ko. Pero bago ko pala isalang tong frying pan na to mga mami, sinunod ko muna yung instruction dun sa manual para nga tumagal-tagal tong non-stick frying pan na to. Kasi hindi naman ako sure kung kailan ulit merong magbibigay sa akin. Charot! <laughs> Uy, joke lang lahat ng sinasabi ko dito sa mga vlog ko mga mami. Huwag sana kayong maiinis sa akin kasi gantong klaseng tao talaga ako, napakaloka-loka ko kahit sa personal.
Eto at mabalik na nga tayo dito sa niluluto ko bago kung ano-ano pa talaga yung masabi ko dito sa mga vlog ko. Hindi ko pala nilahat tong seasoning mga mamis. Naglagay lang ako ng saktong magkakalasa lang yung pinakasabaw kasi sobrang alat talaga nito kapag nilagay ko lahat. Lalo na si Athena ang kakain at meron pa siyang sakit ngayon. Meron naman kaming itlog tsaka manok sa rep pero hindi ko na niluto kasi alam ko pag merong ubo bawal talaga yung mga malalansa. Kaya ito na lang muna yung niluto ko pero hindi ko na nga nilahat yung seasoning para hindi maalat. Tas naglagay na ako ng malunggay para medyo healthy. Nung nakain na nga si Athena, pinagpahinga ko lang siya ng mga thirty minutes at pagkatapos oras naman na para painumin siya ng gamot. Kung parang nung mga nakaraan na nilalagnat-lagnat pa si Athena kasabay ng ubo niya, ay ngayon naman medyo okay-okay na siya. Hindi na siya nilalagnat pero inuubo pa din. Continue na lang sa gamot hanggang matapos yung araw ng pag-inom niya at hanggang sa gumaling siya. Dahil online class nga lang sila kanina, pina-attend ko na siya pero ilang araw na siyang absent. Titingnan ko bukas kapag kaya niya nang pumasok kasi baka mamaya malala pa rin yung ubo niya tas baka makahawa siya sa school nila. Katapos ko naman painumin ng gamot si Athena, ito tiniklop ko naman yung mga nilaban kong mga sapin niya sa kama, mga kumot, para nga maisampay ko naman na yung mga damit ni Daddy na pinaikutan ko sa washing kanina. Pero ang problema, hindi pa pala tuyo yung iba dito kasi makakapal, tapos hindi rin pala umaraw buong maghapon, kaya ayan hindi agad natuyo. Kaya tiniklop ko na lang kung ano yung mga tuyo na para nga magamit ko din yung hanger. Alam niyo mga mamis, bukod kay Daddy at kay Athena, dito na lang talaga umiikot ang aking mundo sa pagtitiklop, paglalaba, pagtitiklop, paglalaba. <laughs> At alam ko naman na hindi lang ako yung ganto kasi pag nanay ka na talaga, lahat ng to ay pagdadaanan mo at wala na talagang katapusan yung gantong klaseng sitwasyon mo. <laughs> Pero syempre, masaya naman tayo na ginagawa natin to mga mamis, lalo na kapag para sa mga mahal natin sa buhay. Nakakapagod lang din talaga. <laughs> Eto nga, at nung natapos na akong magtiklop ng mga tiklupin ko, sinampay ko naman na or nilagay ko naman na sa hanger isa-isa yung mga damit ni Daddy para nga maisampay na dun sa labas. Nung natapos naman na ako magsampay, ito at kinuha ko muna yung mga unan ni Daddy sa kwarto dahil nga masakit na naman yung mga paa ko. At para nga hindi na siya lumala at hindi na mamanas, i-elevate ko na nga siya. Payo naman sa akin to sa ospital, nung nasa ospital pa ako, pag nire-rehab ako ng mga doktor na mas mataas daw talaga dapat yung mga paa ko kumpara sa katawan ko. Ganito yung ginagawa ko kapag wala pa si Daddy, pero kapag nandito naman si Daddy or di naman kaya nakauwi na siya galing trabaho, ire-rehab niya na yung mga paa ko. Actually, kahapon pa talaga tong mga paa ko, hindi ko na lang masyadong iniinda kasi nga marami akong gagawin at hindi ako pwede magparahiga dahil nanay tayo. <laughs>